Good morning guys. Ngayong araw na to ay magpapakain tayo sa ating mga biik na baboy na native. Ayan. So ayan sila guys, oh. Yan ang ating mga baboy na biik. So native lang yan guys. So ang ipapakain natin dyan ay mayroon tayong ditong darak. Ayan guys, oh. Ayan, darak ng mais. So tsaka darak ng ito naman guys ay halo to guys, yung malalaki at saka yung balat ng palay. Ayan. At siyempre, ang ihahalo pa natin dyan isa ito guys, oh. So shout out sa mga nakakaano nito, relate sa probinsya guys, ganito ang pakain sa mga native doon. Ito lang, katawan ng saging, kung tawagin sa Bisaya ay bani. Yan. So gagawin natin to, mag-aagad na tayo. So ayan guys, naggagayat na ako ng katawan ng saging para panghalo sa ipa ng palay at darak ng mais. Ayan. So ganitong diskarte guys, makakatipid kayo. Kasi pag feeds ang gamit nyo tapos native ang alaga nyong baboy, malalakihan kayo ng gastos guys. Kaya sa probinsya ganito yung pinapakain namin. So dito in-apply ko rin yung ganito at okay naman. So sa umpisa syempre medyo maninibago yung mga biik, pero habang tumatagal makakasanayan nila yung ganitong pagkain. So kasi dito guys sa bundok, maraming ganito, katawan ng saging na mga payat na hindi namumunga, kaya yun ang pinuputol ko para ipakain sa kanila. So ganyan lang diskarte guys, gagayat-gayatin nyo lang ng maninipis para mamaya madali siyang durugin. Kasi dudurugin pa yan guys para maihalo ng maganda sa darak ng mais. So ganyan lang yung diskarte dyan guys. At ang kagandahan sa ganito guys, yung taba ng baboy nito ay hindi ganun kakapal. So manipis lang yung taba ng baboy. Alam mo, kakatayin mo yung baboy, ay hindi siya ganun kakapal yung taba. Talagang mas lamang yung laman kaysa sa taba. So yung ganun yung kagandahan pag ganito lang yung pagkain mo guys. Napakaganda sa baboy. Lalo na pag yung baboy mo gagawin mong inahin tapos native lang. So ganito ang maganda. So ayan guys, medyo natapos na ako dyan sa paggagayat. Ayan. Ayan, yun yung sinasabi ko guys. Kaya kailangan yung gayat nyo maninipis lang kasi sa oras na tatadtarin nyo yan, mabilis lang. Kasi pag makapal guys, matagal siya madurog. Hindi gaya pag ganitong manipis ay napakadaling madurog. Ayan. So napaka bilis lang ng ganitong proseso.
At itong ginayat ko na to guys ay hanggang hapon na to. So hahatiin ko lang to para hanggang hapon na nila. Mamayang hapon hindi na ako magagayat, tuwing umaga lang. Dadamihan ko lang para hindi na doble trabaho mamayang hapon. So ganun lang ang diskarte guys. So ayan guys, oh, ayan. Nakikita nyo durog na. Ayan, pwede na yan guys. Ihalo mo na yan sa darak ng mais. So ayan guys, hinati ko lang yan kasi biik pa naman, medyo konti pa lang yung kain nila kaya hindi ko nilalagyan ng medyo marami para hindi maumay sa kanila. Ayan, siyempre halo na natin ng darak. Yan. So napakasarap sa baboy niyan guys. Darak ng mais. Mas maganda kasi itong darak ng mais guys kaysa sa darak ng palay. Kasi yun ang darak ng mais ay mais pa rin siya kasi balat lang naman ng mais yun. Sako pa rin ng mais, hindi kagaya ng palay. Yung pinakang balat kasi nun, wala nang laman guys. Matalas yun, di ba? Yan. Siyempre, tutubigan natin. Ayan. Mikos-mikos na ni Insan yan. <laughs> So, ganyan ang diskarte guys. Ayan. So, ang timplada ko dyan guys, hindi ko muna lalagyan ng tubig na marami para yung kain nila ganado. Mamaya ko na lang dadagdagan pagpatapos na, saka ko nilalagyan ng tubig para kanilang inumin. Yan, okay na yung texture na yan guys. Okay na yung ganyan, karami tubig lang. Maganda na sa kanila yan. So, tingnan nyo guys kung gaano ka ganado kumain yan. Ayan, oh, nakaabang na sila sa kainan. Ayan. Pagbuhos mo pa lang, ayan na, nilalanta ka na. O, di ba? O, tingnan mo yung mga katawan niyan guys, oh. Hindi mo masasabing payat, hindi mo rin masasabing masyadong mataba. Talaga yung katawan nila, katamtaman lang. So, napakaganda ng katawan nila. At saka pag gagawin mong inahin, hindi naman pwedeng mataba guys. Kasi pag matabang mataba, may tendency hindi siya magbuntis. So, ganitong katawan ng baboy hanggang sa lumaki to, napakaganda nito. So, yan. Yan guys, sinishare ko lang kung paano ako magpakain ng native ng baboy dito sa bundok. So, ganyan lang ang pagkain ko guys. Ganyan lang kasimple. Yan nyo guys, kung gaano kaubos. <laughs> Ayan guys, oh. Finished product talaga yung binigay kong pagkain sa kanila. Oh, tingnan nyo naman yung itsura ng mga baboy na yan. Oh. Diba? Busog na busog. Ayan. So, sa ganung paraan guys, makakatipid ka talaga sa pagpapakain ng baboy. Hindi mo na kailangan bumili ng mahal na feeds. Ayan. So, siyempre, sa umpisa, eh, tiyaga-tiyaga lang ang kailangan. So guys, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ayan. God bless sa ating lahat. Bye bye guys.